Kaya mga idol, kumusta at magandang araw. So yan, sana nagustuhan nyo po yung mga huling in-upload namin. So pasensya na kayo medyo, kumbaga kasi nahirapan akong kumuha ng video dahil magalaw yung dagat. Ayan oh, laki ng alon, medyo kailangan talaga mga ano, doble ingat. Sila yung mga kasama ko. So yon mga idol, samahan nyo kami sa aming vlog. Kahapon hindi kami nakataan ng likag trap na para sa banagan kasi malakas yung agos ng dagat. So yan, pagkatapos namin magtaan ng likag, naghahunting naman kami ng mga pugita. So yun, ito yung mga gamit namin. So tatlong klase yan. Ito yung ano, umiikot doon sa loob. Pag napansin to ng kugita, yan, hahabulin nila, tsaka puluputan.
Marada.
Pero medyo malabo pa rin ngayon yung ano, dagat. Pero susubukan pa rin. Kailangan namin gawin to para kumita kahit pa paano, para makabili ng bigas.
Para makabili ng bigas.
<laughs> Kasi ito lang yung hanap buhay namin dito.
Aroy, kulambutan. Ay, hindi pala. Kugita pala. <laughs>
Ito pala yung mga ano namin, mga kapay. Yung ginagamit namin sa paa para hindi kami mapagod agad. Ayan. Nagdala rin kami ng ano, pana. Baka may malasugi. Ayan mga idol, nandito na kami sa dagat. Medyo malabo pa rin talaga yung tubig.
Malabo talaga.
Kung nakikita niyo po yung mga alon, sobrang lalaki po talaga. Ayan na yung dalawa na una. Tapos mamaya susunod siguro ako. Tingnan ko muna kung kaya ko. Kasi iba yung ano nga yung posisyon ng dagat. Iba yung agos. So ayan, nakahuli na agad yung kasama natin. Maliit. Sigurado may mga kasunod pa yan. Ayan si pare, siya yung sa kanya kasi ito bangka, siya yung talagang mag-aalaga nito para iwas pusoy kumbaga. <laughs> Kasi mahirap mawala ng bangka. Kasi ito, sobrang mahal nito magpagawa. Ayan oh. Malaki yung nahuli ng kasama natin. Pare, mga 2 kilo yata yan. Pare, nandiyan na muna. Hahapol ako doon sa tatlo. Oh, kadali na naman si pare.
Chamba. Buhay na buhay pa, kahuhuli lang. <laughs> Mga kilohon siguro yan.
7 gramos.
Yan o. <laughs> Hey, patira. <laughs> Ulam na. Madilim. Malabo yung dagat. Hindi ba kita yung ilalim?
Ito, yung mga kugita. <laughs> Ah, dami oh.
May isa pero dagko ah. Gani lang, kung ako ang dag. Kay gahi siya.
Pila ka buok.
Ito yung mga isda mo.
Maglaom siya sa yan. Badi ba yan?
Kanon, yamat na mga kuwan siya ma. Kanon, ito na amo sa ubos. Ngapong, na isda.